Hello guys! Ayan, tapos na po ako magtrabaho. So, mag-rest ako saglit. So, ano muna ako. So, magbibideo. <laughs> So, tanghali na po dito, no. Ano, ay, di pa pala, 11 pa pala dito ng umaga. So, pa, ano na siya. Init guys, init dito. So, ano guys, may i-share ako guys, no, sa akin lang, no, about biometric. Biometric guys. So, for me guys, dapat talaga sa biometric guys, sa gobyerno. So, for me, for ano lang, opinion sa akin, na accept nyo yung katulong sa biometric kasi hindi kami nakakalabas, hindi kami pinapayagan ng amo. So, sabi nga nila, di ba, hindi nila sinusunod yung kontrata, dapat may pahinga kami, di ba? Wala, hindi nasusunod. So, dapat sa biometric, kasi nga, marami kasing ano, vlogger, news, na nakikita mga post na kailangan lahat ng katulong, lahat ng mga Pilipino dito sa Middle East dapat mag-biometric. Lahat ng mga ano, na mga Pilipino nandito sa ibang bansa magba-biometric, 'di ba? Tapos last nilang ano, last nila na due date is June 20, June 1. So for me guys, dapat lalo na yung sana sa ano, mga sa nasa gobyerno or mga gobyerno dito sa ibang bansa para sa mga Pilipino, dapat accept nyo yung katulong. Kasi hindi kami nakakalabas. Alam nyo ba, naintriga talaga ako niyan. Dami kong tinanungan, ang dami kong chinat about sa biometric. So, naintriga ako. So, yung ano, dahil hindi ako mapakali guys. So, tinanong ko yung amo kong lalaki na binata. So, tinanong ko siya, ang sabi niya, hindi na daw pwede. Marami pa siyang sinabi pero hindi ko na pwede sabihin. Basta sabi niya, hindi na. So, yun talaga guys, no? Kayong nasa gobyerno, for my opinion lang, dapat accept nyo yung katulong kasi hindi naman kami nakakalabas. Alam nyo yan. And for everyday nyo na ano, na may mga problema yung mga katulong sa mga amo. So alam nyo yan. Alam nyo yan na hindi kami nakakalabas. Mostly, wala kaming ano, tulog na masyadong tulog, di ba? Kulang kami sa tulog. Minsan nga sa pagkain, minsan di kami nakakain, minsan na ano kami, nalilipasan kami ng gutom, di ba? So ano kami sa trabaho, umaga hanggang ano gabi, merong mga katulong na ganyan nagtatrabaho. So for me lang, for my opinion lang guys.
Sa opinion ko lang yan po ha. So, dapat talaga accept nyo yung mga katulong kasi talaga hindi kami nakakalabas. So, dapat pag nag-ano kayo ng mga protocol, mga ganyan, na ano isipin nyo rin yung kung ano ba, yung makakatulong ba ay okay ba dito, nito, magagawa ba nila ito, ganun. Kasi nga, alam niyo talaga yung mga katulong, bihira lang talaga, ano, bihira lang yung mga amo na pinapalabas, no? Swerte sa amo, 'di ba? So, sana kung may mga ano kayo, may mga protocol, yung mga gobyerno dyan sa Pinas o dito sa ibang bansa. So, ano nyo muna, isipin nyo mabuti ba or okay ba to sa mga katulong, kaya ba nila ito, na ano ba, magagawa ba nila ito, ganun ba? Kasi talaga guys, dito sa ibang bansa, lalo na dito sa Middle East, so hindi po nasusunod yung kontrata. Yung contract namin sa Pinas, yung napirmahan namin, pagdating namin dito, hindi po yan nasusunod. Mostly hindi nasusunod. Hindi naman lahat ng amo. Mostly lang, mostly. May mga ilan din na amo na. So, mostly talaga guys. Ayan, mahirap dito sa mga katulong dito sa Middle East guys. So, marami talagang problema sa amo. Sana, ano, hope na mabigyan nyo kami ng ano talaga yung ano ba, yung tuunan ng pansin yung mga hinaing namin. So, 'di ba? Kasi nga sa kontrata talaga hindi nasusunod. For me lang naman yan guys, about sa biometric ha. <laughs> Sa akin lang yan. Kasi nga, nagtanong kasi talaga ako sa amo ko, na intriga ako guys. Ayan. So, sabi niya hindi na daw. So, dami kasing mga news ngayon. Kahit ngayon guys, makikita nyo sa mga vlog, mga vlogger, news, mga post na kailangan talaga lahat daw ng ano, lahat daw ng mga OFW dito sa ibang bansa magbabiometric, diba? So, for me lang yun guys, ha, for me. Ano, nag-share lang ako guys, nag-share lang ako kasi nga marami din akong mga kakilala guys na tinanungan ko na hindi din sila nakaka-biometric kasi nga ayaw ng amo nila. So, yung iba naman takot na magtanong sa amo nila. Kaya, yan guys, na ano lang sa akin. Sa akin lang, opinion ko lang. <laughs> Opinion ko lang yan ha. Baka, ano, <laughs> opinion ko lang po talaga yan guys. Kasi nga, talaga nagtanong talaga ako sa amo ko na intriga talaga ako niyang biometric na yan. <laughs> Ayan guys, so sana <laughs> <laughs> Sana lang, sana. Kasi nga, kailangan daw talaga mag biometric. Ang dami talagang mga ano, dami talagang mga ganito, yung visa 20, ganyan, yung ano, yung dumating na dito, hindi na pwede mag biometric, yung uuwi, pwede. Sa ang daming mga ano, mga news na iba-iba, iba-iba yung ano about biometric. Kaya ayan. So sana talaga, bahala na. <laughs> Bahala na kasi sabi na hindi daw pag ano umuwi ka, hindi ka naka-biometric dito, hindi ka makakauwi. Ewan ko lang. Ewan ko lang talaga. So hopefully na yung biometric ibahin nyo na lang. <laughs> Except nyo na lang yung katulong sana. Ayan lang. So bye bye guys. Yun lang guys. So support my channel guys. Ayan. Subscribe, like, comment, share. Ayan. Thank you guys. Thank you.